Yan yung tawag sa akin sa school, pati teacher, Mars.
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 Ano ang tawag ni Mommy sa akin?
Vimi.
Vimi.
Ay, joke.
Eh, hindi. Love.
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 Kapag galit.
Vimi.
Vimi.
Kaya siya pagalit. Vimi.
Bimi. Mm.
Love.
Ah, parang naglalambing lang, no?
Mm.
Vimi.
Parang mas lumambing lang.
Vimi. That Vicky! Rashton! Rashton.
Parang wala tumatawag sa akin ng Vicky.
Haba eh.
Paano tawag
Teachers lang.
Vicky. Si Kuya.
ng mami ko sa akin?
Bibi.
Kahit dati parang hindi ko si Ate V matawag na Vicky. Like Ate Vicky, ganun. Parang hindi bagay na.
Ako dati.
Hala,
Paano tawag ni mami ko sa akin?
Baby.
Kenji?
<laughs> Malayo kasi.
Naalala ko tawag ko kay Ate Bim dati, ano.
Malayo kasi.
Parang una dati Ate Vicky, tapos naging Diwata. Ate Diwata.
Si Maris talaga.
Hello.
Ah.
Ate Diwa, tawag niya sa akin. Tapos one time, sabi niya, oo, di mo na ako nakilala no.
Dito yun, nagsisito. Ah.
Ate. Ano na siya, na-confused na siya. Kasi di ba, mga third week, Diwata na lahat ng tawag sa akin.
Hindi, ako din. Nalimutan ko na. Sabi ko,
Naalala ko, ikaw, tawag mo sa akin, Diwata. Lahat na naging Diwata.
Ako din, Diwa.
Diwata, Diwata.
Ako Diwa. Ate Diwa.
Tapos si Aina na yung nagalit, di ba?
Mm.
Sabi niya, wag daw ako tawagin na Diwata.
Tapos nung natawag ko siya,
Si Aina?
Aina.
Bakit?
nakalimutan ko, sabi ko, Ate Ajit.
Ayaw niya natawag akong Diwata.
Sabi niya,
Bakit?
Kasi may pangalan daw ako.
no, no Ajit.
Hmm.
What's the meaning?
So siya ayaw niya tatawag siya Ajit.
Anong diwata?
Terry.
Ajit, ano, Ajit.
Eh,
Sa Ate Ay na Ajit, ayaw niya.
Ajit, ayaw niya. Tapos sabi niya, wag daw ako tawagin Diwata.
Natawag ko siya one time, nung nasabi na niya, nawala sa isip ko, parang na-blurt out ko, siyempre nasanay.
ayaw niya lahat eh.
Sabi ko, Ate Ajit. Sabi niya, hindi. No, bawal. Sabi niya, nagalit siya.
Oo nga, nandun ako na ata.
Hey, star.
Gusto ko matuto ng French.
Ako rin. Gusto matuto ng Spanish.
Magandang
Dati, nung ano, grade 7 ako, may sandwich.
matuto na ako.
May Spanish. <laughs> May sandwich.
Sandwich? Ganun.
Una sandwich, may Spanish.
May ano,
<laughs>
Koricho? Ganun.
may Spanish, ano, may Spanish subject.
Koricho type?
Subject!
Ha?
May Spanish subject.
Okay ka lang dyan. Gusto mo switch position?
Okay lang. Ganda ng moon.
Sa school mo?
Grade 7 reception.
Spanish.
So, bakit hindi ka ano marunong?
Nakalimutan ko na.
Weirdo.
Ako mo se llama.
Sa Brazil, most of the schools, pipili ka.
Alam ko, A yun na. A, O, A.
Sila daddy, 9 sila.
English or Spanish.
Kaya to, masasagot niyo to.
Alam ko dati, alam ko yung mga prayer.
Our Father, Hail Mary, sa Spanish, alam ko, mga hindi na.
Uy, si Mommy din eh, alam, may mga alam siya na Spanish.
Fuera por nosotros, los pecadores. Ano meaning nun?
Ha?
Ahora y en la hora de nuestra muerte. Amen. <laughs>
Si Mommy lagi mga por Diyos, por Santo, mga ganyan.
Hail Mary?
Sa bahay.
Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o
Si Mommy. Porque mo, pusi-pusi.
Ano?
vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
No.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
Ano yun? Our Father?
Não nos deixei cair em tentação, mas livrai do mal. Amém.
Our Father?
Ano yan?
Ano yun?
In Portuguese?
Alam, naniniwa, nasa religion niyo yung Hail Mary.
Hmm?
Hail Mary.
Nang
Nasa religion niyo daw.
Hail Mary, full of grace.
sa religion ko? Christian?
Hail Mary, full of grace. Yung Mama Mary.
No, we don't really pray for Mama Mary. Pero, syempre we believe in Mama Mary.
Catholic?
Diba?
Roman.
Ako rin.
She was used by the Holy Spirit to have Jesus, diba?
Hmm.
Oh, always ko siyang pinagpa-pray.
We just don't pray for Mama Mary.
Tapos wala kayong rosary, no?
Rosary.
Huh?
Rosary talaga.
Rosary.
Mama Mary.
Normally, hindi. Symbol of the cross.
Alam mo yun, namimiss ko sa labas, yung church.
Hindi kasi, hindi ko alam yung explanation eh.
Yung pagbasa ng reading, yung please sit, please stand, ganun ako.
Parang, syempre sa cross,
Tapos, responsorial psalm, tapos first reading,
Oo, yun.
yung
Nami-miss ko.
second reading.
parang where God suffered.
Grabe. Ginagaganon ka.
Mm.
Hindi, I mean, uma-attend lang ako.
Huh? And something like that.
Dati gusto ko mag-try.
Get.
Kasi, masaya.
Gusto ko mag, ano, try yung sa ano, Victory.
Victory.
Let's go. I'll bring you guys. One time lang. It's not that, oh, I'm changing my religion.
Ako gusto ko i-try.
No, no, no.
Mm.
Maganda.
Mm.
Promise from lahat ng churches na pumunta ako.
<laughs> Billion. Kung aabot ng 900.
Pumunta ako in many churches na.
Mm.
Talagang Victory sa lahat ng bansa na pumunta ako sa church. Victory is the best.
Sa Bacolod, may Victory din.
Sa amin, Tagum may Victory.
Victory is the... Lalo
Ay!
Maris, pumasok ka sa confession room.
Mommy.
yung Victory sa Fort.
Uy.
Mm.
Grabe.
Wala. Pag 999 million, 1 billion eh.
Amazing there. I love it. I love it.
Gusto ko.
5,000.
Yung speech ng mga pastors, yung worship nila.
Mm. Ako, yan ang gusto ko.
Maganda pag one day pupunta tayo kasi isang beses sa isang buwan sa first week, Thursday na first week, we have a worship night.
Gusto ko makinig.
Puro music.
Pinakamalaki, Googleplex.
Ganda.
Hillsong, ganyan.
Oo, lahat.
Googleplex, 1 million
Ah, ganda.
Concert.
zeros.
So, sobrang ganda.
Gusto ko yan.
So, best parang worship night.
Yung pinakadulo, di ba? Billion, trillion, zillion.
Mm.
Tapos, yun, then you get used to it.
Marami pa yun, mega, marami pang ganun.
You get to know people there.
Sa pinakadulo, Googleplex ang tawag.
It's amazing.
Gusto ko yan. Tapos ano, si Michelle, sabi
Talagang comes from yourself.
Googleplex, pinakamaganda.
niya, parang may group din sila
Tapos after nun, eternity na.
Ako, Catholic ako before.
na once a week.
Talagang Catholic lahat ng pamilya ko.
Then yun. I don't like to say the story, pero yun.
Pero hindi.
I almost lost my mom. And then yun.
Ah. Pero alam kong story.
Hmm?
Nakwento mo yung story.
No.
Oo.
No.
Nakwento mo.
No. Nope. No.
Nakwento mo sa amin.
No. No. Never. Konti lang.
Ah. <laughs>
Iiyak na yan.
Nope. Never.
Never?
Never. Ah!
Ay, bawal ang kagatan.
Aray ko. Gutom ka ba? Grabe. <laughs> Aray. Crack. Gusto mo kahit yung ano ba to? Yung buto?
Kuya Randy.
Kahit yung buto, gusto mo ano sira. <laughs> Hindi lang yung balat. <laughs> Aray.
Oh, lips lang.
Never.
Kaya saan ka nag-church?
Huh?
Mga saan church?
Huh?
Sa amin.
Catholic. Catholic.
Meron sa amin.
I mean Catholic.
Malapit lang sa amin, sa village namin meron.
Yeah. Catholic.
Tapos minsan, pupunta kami sa Sun Valley Church.
Ikaw, Josh.
Minsan sa Baclaran, pag Sunday.
Sa Batangas.
Gusto ko mag, ano, try sa Quiapo.
Buwan.
Never pa ako nag...
Kaya po, na-try ko.
Quiapo. Baclaran, Quiapo. Meron sa may Eastwood. Ang ganda.
Pinaka-favorite ko yung malapit sa Tondo.
Maliit lang na chapel.
Sobrang ganda.
Maganda yun sa may Eastwood.
Where I go,
Di ba before Eastwood, may church doon.
I've seen sila Casey, the I always see Christian, yung kapatid ni
Ano matatanggal na to?
Ganun.
Christian Bautista,
Hindi ko kilala.
yung kapatid niya, he's artista.
Christian Bautista.
Galaw mo.
Sino nga Christian Bautista?
Singer.
Yung singer?
Singer, kapatid niya plays sa band sa church.
Sino kapatid niya? Ah.
So I always see there, no, Casey, si Sam Milby, sila Christian
Mm.
Di ba si Ate Cathy Methodist?
Bautista.
Imagine mo na sa labas ko to si Nico.
Christian.
Christian siya.
Ay, talaga?
Ha?
Kasama mo si Nico.
La.
I think so.
I always see them sa church.
Hindi ko naman yun makakasama ng solo, no?
Lalo.
Tingin mo, hindi ako papayagan.
It's nice. You see it, ganda.
Ako dati, hindi ako active sa church talaga. High school, hindi. Huli na.
Ngayon.
Ganda dun.
Huli na. Mga college na ako. As in, parang nag-ano ako sa Bible.
Promise, if you guys go once, you see the difference na from ibang churches.
Mm.
I've seen it. I've been in so many churches, pero talagang iba.
Kasi may ano, may tito ako na priest. Lagi ako kasama sa mga tour nila. Sobrang ganda ng feeling.
Titong pare.
Mm. Ganda. Tapos, kapag nagdi-dinner kasama yung mga archbishop, sarap makinig.
Oo.
Grabe, nakakagaan. Basta, sarap.
Iba yung feeling.
Tapos kahit nasa sasakyan kayo, yung prayer, yung mga sharing nila, ganda. Ganda.
Nakakaano, parang inspire, ganun.
Grabe.
Being inspired.
Ibang feeling kapag ano, strong yung faith mo, no?
Parang walang word.
Super. Ako, nung evicted ako, right there, boom. It's there all the time. Amazing. Kaya ano.
Kahit yung ano, nangyari sa akin, muntik na. As in.
Alin?
Pero nagbasa mo yung sinabi sa part na
Yung sa challenge.
Oh, galing nung sa'yo.
talagang gising ako.
Super.
Sinabi ko talagang, "I can't sleep, Lord.
Tivim.
I really need to have a message from you and everything." By the time when I open, I look at right there, boom. And then I read just that part. Just that part.
Tapos boom.
I was like, "Oh."
Tumama eh. Galing.
Mas minsan yung ganyan mas nakakaiyak pa.
Hindi, ako, I was like, "Whoa."
Ako, trinay ko. Sa Matthew ako pumunta. Parang ano, paano? Pagkabukas kong ganon, sa Matthew naman, tungkol sa, parang sa other people, ganyan, ganyan. Sabi ko, uy, tama din. Galing. Tapos nung inulit ko, hindi na nag-work. Nung isang beses lang, nung nag-concentrate lang ako. Nakakatuwa, iba yung feeling. Sarap.
Yung ano, yung nabasa ko kagabi, parang, He fulfills the desires of the one who fears Him, and He hears the cry, and He hears their cry, and saves them. Ganon.
Psalm? Ganda Psalm.
Tapos may isang line doon na kahit yung darkness will be like day to you, and day will shine, something. Basta ganda. Basta sarap, ganda ng meaning.
Siguro after everything na nangyari, mas nag-grow pa lalo yung faith ko.
Yung parang kilala na tayo ni God, nung nasa tiyan pa lang tayo, siya yung nag-mold, siya yung, basta ang ganda, basta ko kagabi. Lalo na yung nandito pa si Jamie, yung gospel everyday, tamang-tama talaga.
Yeah.
Oo nga, no?
Jamie, she used to always go to me and Michelle. Every time na malungkot siya. "Can I talk to you?" "Yes, Jamie, of course." Then we go pray and talk. Siya. Sobrang bait.
Every time na may
Miss ko si Jamie.
Rin.
something siya na parang mabigat, she would come to me and say, "Can I talk to you?"
Mm.
<laughs> Kakatuwa, no? Eh, nakakatuwa.
Ngayon, sa painting.
Nakakatuwa siya.
<laughs> Umiyak siya.
Kasi ano, talagang feel like, feels good, you know, to have that na parang I baka I can help, ganun. That feeling na it's nice.
Kaya nga nung challenge ba, sabi ko, "Bre, words of wisdom, please. Motivate me, please."
Oo nga, ang galing mo kaya sa ganyan.
<laughs>
Daddy ni Michelle, di ba? Pastor siya. <laughs> Going words of wisdom.
Ikaw yun eh.
<laughs>
Oo, init na naman.
Ang dami noise.
Kasi you're the oldest.
Yep.
Chef, you're the oldest.
Yeah. Ouch.
So soft. Pero mas soft yung before.
It's yeah, because now it has wax.
Dati nung nag-swim, di ba?
Still so soft.
Pagka
And
Oy, sabi natin lahat, ang lambot.
ganyan, ang lambot.
Tapos lahat tayo, ooh.
hmm.
Ooh.
Ooh, kotse. Ooh, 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 alarm.
Ooh. Ooh, alarm.
Ooh, ano yun? Wake up call.
Dati tumutunog kotse. <laughs>
Imagine if they wake up calls like that.
Ay,
Ano kaya?
Police, police, ambulance.
nakakainis.
<laughs> Fire truck.
Imagine if they wake up call like that.
<laughs>
Ooh, ano meron? Yung mga task.
Nakakagulat nga, wala masyado nagbabasketball ngayon. Diyan.
Ugh.
Lagi dyan may, ano eh, may game, staff versus, ano, yung artista nung show.
Minute na naman.
Tapos may finals, ganun. Nakanood ako one time. Be Careful with My Heart versus Dugong Buhay.
Kapag ganyan, tinatawid mo na lang.
Oh, galing akong ASAP, tapos in-invite ni Jerome. Diyan, nanood. Talo naman sila, nahiya ako.
Hmm? Na?
Hindi, Jerome!
Ha? Ano?
Ponce.
What about?
Dito, game.
No.
Dugong Buhay versus Be Careful with My Heart.
Mm.
Sila EJ yung naglalaro. EJ,
Falcon.
sino ba man nasa Dugong Buhay? Si Arjo Atayde.
I was supposed to play with them in Dubai.
Dubai? Lagi silang uso ngayon yung basketball game.
Yeah, kasi normally pag ganon, they invite
No? For a cause.
Star Magic Games.
yung artistas.
Pero di natuloy yung Dubai, di ba? Hindi natuloy.
Ah, hindi tuloy yung sa akin, hindi natuloy.
Basketball?
Hindi naman mawawala yun for sure.
Kasama si Jason dyan.
Paano?
Mm.
Siguro, kasama.
Pero hindi natuloy.
Oo nga, oo nga. Yun ba? Kasama ko din?
Ba't hindi natuloy yung Dubai?
Ewan ko, hindi ko alam.
Yung States lang
Basta hindi natuloy.
Siguro, oo, hindi natuloy
alam ko natuloy na abroad eh.
Natuloy, yun yun.
yan. Oo, siguro.
Ah, parang alam ko yan.
Lagi nga siyang kasama sa mga basketball charity game.
I was supposed to be there too.
Mm.
Yung last na inattendan ko na charity game, yung kay Paul. Sa school naman, lahat din ng artista na teens nandun. Invite para sa Yolanda.
Mm.
Dami nag-charity game nun, yung Yolanda.
Mm. Yung All-Star Game?
Oo.
Andun ka?
Nung All-Star, wala. Yung kay, ano, iba-iba kasi yung gawa-gawa na charity, mga iba-ibang foundation.
Mm. Pero yung ano, nag-partner sila sa PBA, panood mo yun?
Hindi. Pinuntahan ko lang yung sa school. Sila Marco, nun.
I'm sure, no, paglabas tayo, maraming ano, mga marshals tayo, sabay-sabay sa lahat.
Marco, CJ.
Siguro.
For sure, siguro meron.
Hindi, lahat.
Lahat sabay.
Tapos, I suggest Wind Beneath My Wings.
Paglabas tayo lahat, meron.
Wag na.
<laughs> Sasayaw tayo ng Pinoy Ako.
It's gonna be so nice to see so many people.
Excited nga ako pag yung bonding sa labas. Iba kasi yung movies, ganyan.
Mm. Basta, pero pinaka na-miss ko ngayon yung ano, mag-church na.
Mga talk sa phone.
Miss ko na mag-church.
Oo nga, ko rin.
No?
Ako magpa-deliver din ng pagkain na miss ko. Sa bahay lang, tapos tatawag ka lang.
Every Sunday ng church ako, tapos maybe I watch a movie with my sister.
Oo.
Ako minsan gusto ko mag-church pero wala akong kasama. Minsan gusto ko mag-church na kahit ako lang, pero natatakot ako kasi baka mahimatay ako.
Ako, normally ako lang.
Ayoko baka mahimatay ako eh, natatakot na ako. Baka ano mangyari.
Grabe naman. Exorcism, ganon.
Hindi, hindi totoo.
Kasi 'di ba,
Scary nga.
Sa church.
nangyari sa akin once sa church.
Lalo na pag mainit.
Kaya takot ako kapag mag-isa ako.
Mainit. Dun sa Victory is super lamig. So if you guys go there, bring a jacket.
Hindi naman mainit. Mm.
Really bring a jacket. Malamig talaga dun.
Gusto ko.
Miss ko na.
Ako lagi, ako lang sa church. I go by myself.
Feeling ko paglabas, matatry ko.
Kahit hindi ako, wala akong kasama, I go.
Mm. Okay yan.
Yep. I actually even prefer that way kasi then it's me and God lang.
Mm. Mm.
You know, it's not like there's people trying to talk to you.
Mm. Mm. Mm.
I don't like.
Pinakaayaw ko sa church kapag ano, may cellphone, cellphone pa.
And like,
Ah, oo. Or yung natutulog.
Oo.
Kaya nung one time lang nangyari sa akin na sobrang inantok ako sa church. Kasi galing kami ng New Year ata yun.
Tapos the next day, nag-church ako.
Ako rin many times.
Kasama ko si mga friends ng family, ganyan. Dami namin. Tapos sobrang napagod ako from the night before. Sobrang nakaganyan ako sa church. Sabi ko, ayoko na makatulog sa church ever. Kasi naiinis ako sa mga natutulog eh. Pero kahit nakatayo na ako, nahuhulog ako.
Bagsak.
Kasi sabi ko, ayoko, ayoko.
Dahil sa pagod.
So, ganyan lang ako.
Ko many times in
Gumanon, sabi ko, hala, nahuhulugan ko yung katabi ko na hindi ko kilala. Sabi ko, ay, sabi ko, ayoko talaga.
no, ako rin.
Sabi ko, ayoko nang umattend pag gano'n ako kapagod.
Kasi useless din, wala kang may maintindihan.
As in, sabi ko, ayoko mangyari sa akin na gano'n. Kasi sabi ko, sana tumayo na kasi nung nakaupo ako. Ganyan ako. Sabi ni Daddy, okay lang yan, matulog ka na. Sabi ko, ganyan ako. <laughs> Sana sabi ko, sana tumayo na, sana please stand, please stand. Just please stand. Yan. Sabi ko, yes, finally, nakastand. <laughs> Hulog pa din. <laughs> Ayoko na. Ayoko maulit.
One of my dreams is to watch ano, yung concert ng Hillsongs.
Hillsong.
Nag-reserve ako ng ticket.
Every time, every time I have ticket or every time I have something, I have work or last time I had tickets and then I had the show na parang soap opera, pero hindi soap opera siya eh, parang series, no, not his series, how do you call that?
June 13. Teleserye?
Hindi teleserye, shorter,
Season, gano'n.
parang ganun, and then
One season something.
horror. Siyempre, I gonna go and go to the concert and pray instead of having all horror stuff here beside me, di ba?
Horror.
My dream, and never, never, never watch it. It's so amazing because I have all their CDs and all these things.
Next year, dapat next year.
I always listen, and then when they are here, I have the opportunity.
Airplane again.
Tapos wala. May work.
My wall na
Nagsistop.
nakakainis eh. Kasi talagang gusto ko
Ako din, gusto-gusto ko din as in.
yung Hillsongs, grabe.
Kaya last year, pag anong ano, June, last month, eh, basta, March. March yata nag-open ng tickets eh. Nag-reserve ako. Yun, June 13, nandito ako.
Ngayon, nandito kay...
Dito pa din ako. Nakalipas na.
Sabi ko nga, may mga commitments ako sa labas. Sabi ko, stop muna. Tapos sabi ko, okay lang. Feeling ko mga 2 weeks lang naman ako sa bahay, baka di ako magtagal. Sabi ko, hindi. Isipin ko, tatagal ako. Pero at the same time, yung mindset ko talaga, sabi ko, 2 weeks.
Nasayangan.
Sabi ko, Kasi sabi ng manager ko, okay lang ba sa'yo? Ganyan, ganyan. Matagal yun, blah, blah, blah. 100 days nga daw. Okay lang, gusto ko to eh. Pangarap ko to, dream ko.
Like that.
Di ko in-expect na <laughs> lalagpas ako ng 100 days. Kaya yung mga dalawang damit, puro pare-pareho na lang eh.
Ako din.
Kasi yung ibang damit parang nakakatamad suotin pag masyadong maganda. <laughs> Mainit, hassle. Mga pambahay na lang.
Kala mo, back na normal. Ay, KJ. KJ mo, no?
Next year dapat. Gusto ko na manood ng Hillsong concert.
Ay, sa
Pero next year. Hillsong.
Gusto ko talaga, grabe. It's been,
Sayang.
Ay, Ate Viv, laro tayo ng ano?
Pero talagang yung...
Ano tayo ng... Nagkatay ako ng manok. Mas masaya, may lipstick eh.
Walang lipstick.
Tatawagin
pa tayo ni Kuya. Kami pala.
Kamutin mo nga.
Lagyan natin si Joshua ng PCPC.
Yung likod mo, oy.
Ate Viv, sa tingin mo, ilang weeks tayo dito?
Ko alam. Lost na ako. Di ko na alam.
Dito, yan, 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 yan.
Kaya Daniel.
Ilang weeks na nga tayo? 170, 100, 107 days na?
August ano?
Weeks na.
August 12.
106.
Ito, gigil. Nakakagigil ka, Joshua.
107 na yun.
Sabi ko sa ganito. Si Bernard lagi ko sinasapak yun.
Oo, tama.
Sa kanya sapak.
17 weeks na.
Hindi ako si Bernard.
Pang 18 ngayon.
Okay. Hindi wag.
Ako si Joshua.
Oh my God. Baka sinabi ko bang si Bernard ka? Layo-layo, no?
Kamutin mo.
Kaya pala sabi ni Kuya Kim, nakita niya daw yung brief ni Manolo na Hanes.
Saan?
Kasi hindi pa pala lumalabas si Manolo outside world para magpalit ng brief.
Ah, nakalimutan niya sa toilet?
Oh, hindi.
Sa shower?
Sino?
Sundalo.
Sundalo?
We have to change our batteries, no?
Ngayon?
Ang tagal na eh.
Di pa. Nag-change tayo kanina.
Kanina? Anong oras kanina?
Ah, nag-change tayo.
Yun yung parting lang yan.
Sige pa.
Sarap.
Sige na lang pala.
Yung sa akin, hindi ko ano makita.
Sarap na Please.
Sira.
Yung bar.
Di lang.
Sa akin ganyan din.
Binigyan nila na sila.
Please.
Siguro kay Joshua to.
Hindi pa kami nakasash si Joshua simula kanina.
Ah, Joshua, nag-promise ka.
Napakasinungaling talaga niya, no?
Ang sarap. Kamot. Pati. Yung kanina yung mahaba. Yan.